Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Hello mga idol, welcome to my YouTube channel, Kuya Raul T V Vlogs. Okay, may bago tayong video ngayon mga idol. Ay, ito pala mga idol, first time ko pala ito na ano, na magba-vlog mga idol. Uh, i-reaction video natin to, yung mag-ina na natutulog sa kwarto na binubulabog ng elemento mga idol. Comment na lang kayo mga idol kung anong elemento ito mga idol o totoo kaya ito mga idol. Okay, panoorin natin ang video. Go. Ito mga idol, natutulog yung bata oh. Tapos parang ano yung bata oh. Pa ah, di makatulog yung bata. Naku, sana itinabi na lang ng nanay yung bata. Hindi hinihiwalay sa pagtulog. Naku. Naku, ba't dyan nilagay yung bata na delika, <laughs> delikado yan. Oo, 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 oo. May nagbukas ng pinto. Kita yung nanay. Buti nakita yung nan ng nanay yung... Ba't bumukas ang pinto na yan? Ah, ano yan? Cabinet. Hindi pinto, cabinet. Hala, cabinet? Bumukas? <laughs> Kayo na lang ang ano, ano dito mga idol. Mag-comment na lang kayo mga idol kung totoo ito. Sa tingin nyo mga idol kung totoo. Oo, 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 oo. Yung bata dapat inano na lang, tinabi na lang sa pagtulog. Ba't kasi hinihiwalay yung bata?
Kakatakot to. Ba, itim ng kamay oh. Grabe to. Salamin niya yung isa, salamin. Naka-reflect sa salamin ng isa. Buti yung ano, yung pinto, may, yung bintana may ano, parang rihas. Hindi makakapasok agad. Iba talaga ang balak na ito. Oo. Oh, yan na naman, bumukas na naman. Oh, dalawa pa. Ano ba yan? Oh, huh, nagising yung bata. Yan, nakakatakot naman yan. Nilalak na nga yung pinto. Pinto, maano pa rin. Bumubukas. Ano tunog na yun? Hmm, naayos na nga yung paglak ng pinto. Ganun pa rin. Bumubuk, bubukas pa rin yan mamaya. Ay, Diyos ko, nasa ano na. Nasa loob na pala, oh.
Oh, grabe gago to. Nasa loob na pala ng... Ay, nasa ano ng ulo ng bata. Gagi. Napano ako dun ah. Nasa labas pala yung kanina tapos nasa loob na. Ano ba yan? Jesus, Diyos ko. Bata pa naman. Ayan na naman oh. Ayan na, binubuksan na naman oh. Oh, kita na nga yung, ano, kita na ng bata. Hindi pa sumisigaw ang bata. Nakikita na nga. Nakaano pa sila oh, naka C C T V dahil nagka-count sa, sa taas. Grabe, nakakatakot naman to. Hmm. Ah, ito, ito, ito na. Nagdududa ako dito. Dito nagdududa ako dito. Parang may tali mga idol, ano? Oh. Oo. Parang may tali lang eh. Ay, duda ako rito. Parang scripted ata to. Oo. Mm-hmm. <laughs> Alam ka na nakin. <laughs> Parang, parang scripted ata to eh. Oh. Hmm. Takbo na sila. Oh, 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 oh. Naiwan pa yung phone. <laughs> Naiwan yung cellphone. Oh. Oo, oh, nasa likod. Ay, sus, Diyos ko, Ginoo ko, pastilan Lord. Santa Maria Elementary School. Oh, dito, dito pa yung ano ko. Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Kayo na lang mag-comment kung totoo yun o scripted ba. Okay, maraming salamat sa panonood nyo mga idol. Paalam. Thank you, thank you for watching.